Ayan. Papasok na tayo. Ito ang gate nila. Yan, ang kapatid ng misis ko, si panganay. Ito yung pagkain natin. Wow. Kumakain ng chan-chan. Yan. Sarap. Hello! Magandang hapon po sa inyo lahat. Andito na tayo sa sementeryo sa Good Shepherd, City of San Fernando, Pampanga. Yan, Todos Los Santos na naman ngayon. Kaya nandito na naman tayo, mamamasyal tayo sa ating mga yumaong mga ninuno, mga magulang. Okay? Nandito na po tayo. God bless po sa inyo lahat. Like and subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayo updated sa aking mga video. Salamat po. God bless. Ayan. Papasok na tayo. Ito ang gate nila. Yan, ang kapatid ng misis ko, si panganay. Ito yung pagkain natin. Wow. Kumakain ng chan-chan. Yan. Sarap. Yan natin yung pagkain natin. <laughs> Yan, carbonara. Wow, sarap nito, carbonara. Carbo. Ito, embutido. Ito, fried chicken. Yan. Ito, kasaba. Yan, embutido. Ah, ito. Ano to? Ito muna. <laughs> Shrimp. Yan. Buttered garlic shrimp. Yan, masarap yan. Ito sinangag. Ito yung kanin. Okay? Rellenong bangos. Ito, ano to? Gordon Blue. Hindi Gordon White yan. Blue. Yan. Yan ating pagkain ngayon. Pagsasaluhan. Salamat po. Okay. Ayan. Ito po ang mga yumao. Namatay. Si Lolo Mariano Dimacali. Ito ang pinakalola ni Nuno, Juana C. Dimacali, December 15, 1972. Ito si mother ng misis ko, ang aking biyenan, si Rosario D. Dimacali. Yan po. Okay? Salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Like and subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated. Ito na po. <clears throat> Ito na. Yan. Naka-ready na pala yung ano, kandila. Sige, kain na.
Kain na tayo.
Yala, yala.
Ala una na, oras na.
Yala, yala. Yala, Sadik. <laughs> Yala, chop chop. Akil. Kain na. Pinakita na. Pakita na. Yan. Yan po. Yan. May sinangag tayo dyan. Yan. May kanin. Yan. Tanggalin mo na yung ibang ano, Jo. Yan. Malalag, baka malaglag. Relleno. Yeno, yeno. Yan. O, sige. Fire. Kain na tayo.